Pakawalan mo na si Julia! Maawa ka naman sa anak niyo! Maawa ka sa kapatid ko!
Ngayon, kapatid mo? Eh, samantalang noon, sinusuka mo to. Alam mo, kapal din ang mukha mo eh, no? Eh, kasalanan mo ang lahat ng ito. Kung hindi mo nilason ang utak ni Julia, hindi ako tatraydorin ito.
Ma! Ma, please. Ma, tigilan mo na to! Sige na, ma! Pakawalan mo si Julia, ma. Parang awa na, sumuko ka na! Ma, tutulungan kita, okay? Tutulungan kita. Hindi kita pababayaan. Ako, aasikasuhin ko lahat. Aasikasuhin ko yung kaso mo. As, gagawa ako ng paraan para hindi ka makulong.
Hayaan niyo sila!
Kung gusto mo mabuhay ang kapatid mo, Darwin, let us go.
Ma, huwag ganito, ma.
Kuya Darwin!
Julia! Ma, sige na! Tumigil ka na!
Julia, magiging okay ka! Julia, I'm sorry! Julia, I'm sorry! Julia! Julia! Mama! Hindi ko na po talaga kaya to! Ayoko na!
Sakay! Dali!
Mami!
Bumaba ka, Francis. Dali na, bumaba ka!
Mami, paano ka?
Baba!
Mami!
Julia! Ma! Ma!